Marami ang nagulat nang bigla na lang mag-post ang Kapuso actress at ang isang bida rin sa Widow's War na si Carla Abellana ng dasal sa kanyang paggaling dahil siya ay na-ospital. At mukhang grabe ang kanyang kalagayan dahil sinasabi niyang I am in so much pain. Kaya naman ang mga showbiz personalities na kaibigan niya ay nagbigay sa kanya ng dalangin. Ano na nga ba ang totoong nangyari kay Carla Abellana at sinugod siya sa ospital? At mukhang malala ang kanyang kondisyon. Kaya ating alamin. At spotted ba ang kanyang dating asawa na dumalaw sa kanya sa ospital? What went wrong sa health ni Carla Abellana? Ating alamin. Isa sa pinaka-busy actress ngayon ay walang iba kundi si Carla Abellana. Dahil nga sa kanyang teleseryeng Widow's War ni Bea Alonzo ay napakataas ng ratings nito. Kaya naman inaabangan palagi ito sa prime time. Nagulat ang lahat nang bigla na lang mag-post itong si Carla Abellana na nasa ospital siya. Ano ba ang nangyari sa dating asawa ni Tom Rodriguez na si Carla Abellana? Maituturing na rin na napakasikat ni Carla Abellana, especially nang mag-team up sila ni Tom Rodriguez. Kaya naman binansagan silang Tom Car ng mga fans. Naging masaya ang mga fans, especially nung kinasal na ang dalawa dahil ang kanilang dream na magkatuluyan ang love team ay nauwi na sa katotohanan at sila nga ay nagpakasal. Unfortunately ay nauwi sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. Kaya naman ang mga fans ay broken-hearted. Ngayon ay may kanya-kanya na silang buhay at si Tom ay nakabalik na rin sa Pilipinas. Ngayon si Carla ay busy sa kanyang mga teleserye at ganun din endorsement. Kaya nagulat ang lahat nang bigla na lang itong mag-post sa social media na she is in so much pain. Isinugod si Carla Abellana sa Diliman Doctors Hospital at pinakita rin doon sa kanyang Instagram account na nagpaturok siya ng I V drip at ang thermometer reading niya, temperature ay nasa thirty-nine point six centigrade. Kaya naman, sabi niya, Lord, please heal me. I've been in so much pain and discomfort. Ayon pa kay Carla. Ang kanyang mga kaibigan sa showbiz ay nagbigay ng well wishes sa dalaga, especially ang kanyang co-star na si Bea Alonzo. Sinabing, yakap at pagaling ka.
Pero nagulat ang lahat nang may magbalita na spotted daw si Tom Rodriguez sa ospital kung saan na-confine si Carla Abellana. Kung sakaling ang totoong pumunta si Tom Rodriguez ay for sure maraming fans ang masaya dahil kahit papano naman may pinagsamahan sila. Ngayon, ang latest update ni Carla sa kanyang Instagram, sinabi niyang last night I was able to sleep for three hours straight. At sabi niya, thank you Lord. At kung sakaling si Tom nga ang naispatan ng isang fan na pumasok sa ospital, ay sana ay maging okay pa rin sila ni Carla kahit sila ay naghiwalay na. And to Carla, sana ay gumaling ka na agad dahil syempre marami nagmamahal sa'yo at nag-aabang sa iyong widow's war. Kaya dalangin ng mga fans, sana ay gumaling ka na. Get well soon!